Naimbag nga aldaw yo kailocano. So nakagawa tayo ng bagong Facebook page natin. Ito po yung Kailocano Farm. At syempre sana lalo niyo po akong suportahan po sa aking YouTube channel. Ito rin po ay Kailocano Farm. So ang video natin ngayon kailocano ay papasyal tayo sa Santa Catalina Beach. Tara, samahan niyo po ako. Siya nga pala kailocano, meron ng entrance dito sa Santa Catalina Beach. Ayan, meron pagpasok nyo, meron po dyan na mag-aarang yan. Yan, meron pong entrance yan. So, tignan nyo naman po yung sunset kailocano. Ayan, oh. Diba ang ganda kailocano? So, yan na po yung sunset kailocano, yan. Yan. Na tinitingnan dito sa Santa Catalina Beach, yan. Dito na tayo sa Santa Catalina Beach, kailocano. Yan. So, nandito pa lang tayo sa may bungad, yan. Nandyan pa lang yung seawall. Pero pagpunta natin doon kailocano, madami pang tao doon. So, medyo dumadami ng tao kailocano. So, nandito na tayo sa Santa Catalina Beach, kailocano, yan, oh. Parang Sabado de Gloria, kailocano, ang mga tao. Kasi meron ding mga tusok-tusok dito na nagbebenta kasi. Yan. Yan kasi yung bilihan ng mga tusok-tusok kailocano, yan. Kaya madaming nagpupunta dito sa Santa Catalina Beach, yan. Yan, daming tao kailocano, yan. Kasi nga naman yung view may sunset yan kailocano. Yan. Kaya puno po siya. Yan. Hanggang doon sa dulo kailocano, yan.
So tuloy lang tayo kailocano, yan. Tingnan nyo naman, oh, walang space yung parking, yan. Yan yung tao. Punong-puno po ang Santa Catalina Beach. Hanggang dun sa dulo kailocano, grabe, ang dami. Yan, oh. Tignan natin kasi yung sunset kailocano, yan, oh, yan yung tinitignan nila. Yan yung sunset. Yan kailocano. Yan yung pinupuntahan nila dito sa Santa Catalina. At tapos, syempre, may mga kainan. Yan, masarap po dito kailocano, maglakad-lakad, mag-jogging, mag-walking. Yan, ganyan po yung ginagawa ko dati. Yan. Tapos dito po sa dulo, meron pong basketball court. Tapos, syempre, madaming tao, mga nagja-jogging, nagwo-walking, yan, mga nagde-date, yan, mga nagmemeryenda, yan. Quality kailocano, oh. Yan. Ilocano empanada, yan. Mga tayon.